May katitik na isda, may katitik na gulay-gulay, masabaw po ang ulam natin ngayon, kaya matipid pa. Kahit anong panahon po'y akmang-akma. Oh, kompleto po ang rekado natin mga kaibigan. Karning baboy po ito, hindi ko sasawat, napakarami eh. Yung kalahati lang ang ating gagamitin at yung kalahati naman eh isusubi natin sa ibang pagkakataon at lahukan naman natin ng ibang rekado itong ating ulam ngayon eh. So kalahati po lamang. O siya, tatanggalin ko muna ha. Bawang. Konti pong sibuyas. Ito po kasing baboy na ginamit ko ay madaling lumambot. Ito po ay pork tenderloin. So sandaling-sandali lang eh. Ito'y malambot, pwede na nga kainin eh. Dalawang kamatis. Yung hinog na hinog na gamitin nyo. Sige, sangkutsahin po natin yan. Konting paminta. O, kapag ka po lerut-lerut na yung ating kamatis, patisan muna natin ha. Dalawang kutsarang patis. Eto't sabawan na po natin. Damihan natin ang sabaw ha. O yan po, 3 tasa po ng tubig yung aking inilagay. Kung gusto nyo damihan eh, para makatipid eh, bahala po kayo. Basta 3 tasa. Sandali, haluin po natin at hayaan na natin kumulo. Lubayan nyo na. Ilalagay ko muna itong ating baboy at hayaan nyo na pong tuluyang lumambot at sumama yung lasa din sa ating ginigisa. Lalagyan ko po ng isang shrimp cube para may lasa-lasa ng konti. Kung meron kayo, eh kung ayaw nyo lagyan, eh bahala po kayo. O ngayon kumukulo na po at lutong-luto na yung ating bawang sibuyas. Ilagay na po natin ire. Ito po isang katamtamang laki ng upo. Hiwain lang po natin, balatan natin at banlawan natin. Nakachempo naman at nakakita ako ng upo sa tindahan. So sinunggaban ko na at bihira lang po akong makakita ni Rie. Takpan po natin. Tikman nyo muna ha, baka naman walang lasa. Ayos. Kursunada ko lang po, tatapikin natin na nakita nyo, katitik na bagoong, yung luto na po. Kung ayaw nyong maglagay eh, nasa sa inyo na yon. Isara po ulit natin. Eh, sandali lang naman maluto ang upo, pero kakaunti po yung kinalabasan ng upo. So, ito ginawa ko, maglagay na po tayo ng talbos. Di ba napansin nyo, nakabili ko ng talbos ng makalawa. O ilagay na po natin yung todot bago tuluyang malantat mabulok. Hinaan nyo na po yung apoy. Takpan po natin. Sandaling-sandali lamang ha. O, para talagang kompleto, di ba sabi ko sa inyo yung kompleto, lagyan po natin ng dalawang bungkus na sotanghon. Ibinabad ko na po ito sa tubig para madali nang lumambot at makatipid sa gasol. Diin po natin din niya sa ating kumukulong sabaw. Haluin po natin. Tikman nyo na ha. Bago po natin patayin ang apoy, lagay na po natin itong ating binusang dilis. Basta yung kapiranggot na dilis na aking siguro isang tasa lang, hugasan nyo po. At pagkatapos salain nyo at ibusan nyo po sa isang kawali na walang mantika, mga 3-4 na minuto. Pag malutong na malutong na po, de, tanggalin nyo na. Ito, nihalo na po natin. Patayin na po natin ang apoy.
Mainam talaga may sotanghon palagi sa bahay. Kasi yan ang mga pasundot-sundot na ilalahok natin sa ulam para makatipid, oh. Laking tulong yan. Yung upo, mura-mura naman eh. Paano po, hanggang sa susunod pong muli. Si Ron Bilaro.